Ito ang kasalukuyang sitwasyon ng bodega ng National Food Authority sa San Miguel, Bulacan. Puno ito ng sako-sakong palay na parehong bagong ani at lumang supply. Sa dami, halos hindi na ito magkasya sa bodega. Yan ang dahilan kung bakit maraming magsasaka ang nahihirapang magbenta ngayon. Isa na riyan ang magsasakang si Roberto Suryo na matagal nang nakaani ng palay ngunit hindi pa naibebenta.
Mapakahirap po. Unang-una po, saka mahal po ng mga materyales po sa bukid, ang mga insecticide, fertilizer. Wala na po natitira talaga sa magsasaka. Uh, dahil po sa baba ng presyo ng palay. Halos mga fifty to thirty percent po talaga nagiging lugi ng magsasaka ngayon. No choice naman po kami, ma'am.
Dadaan pa raw sa butas ng karayom ang mga magsasaka dito sa Malolos, Bulacan bago makabenta ng palay sa N F A. Sa dami kasi ng proseso kailangan pagdaanan, lalo na sa mahigpit na pamantay ng kalidad, eh madalas nare-reject ang kanilang ani. Ang ending, napipilitan silang ibenta ito sa trader sa presyong halos walang balik o kaya'y binabarat na lang. Sa Malolos, Bulacan naman, sapilitan namang binuksan ang warehouse ng N F A kahit hindi pa tapos ang pagre-repair nito.
Marami kasing warehouses na under repair pa uh, at matatapos na. Katulad nito, actually hindi pa tapos to, pero pinabuksan na namin eh because nga may clamor na wala na mapaglagyan eh.
Kaya ang magsasakang si Roberto ay agad na tumungo sa nasabing bodega upang maibenta na sa N F A ang palay na dapat sana'y matagal nang naibenta sa gobyerno.
fifty to thirty percent po talaga nagiging lugi ng magsasaka.
Ang problema lang niya, hindi siya sigurado kung kikita siya sa isang daan at limampung kaban ng palay na ibinenta sa N F A.
Dadaan pa kami sa butas ng karayom kasi dadaan pa sa classifier.
Classifier.
Hindi po namin alam kung re-reject o hindi. Kaya ako po ma'am, dala ko po ngayon mga one fifty po. Nasa forty percent pa lang po chance namin ma'am. Para na pera na sana, eh, aantayin pa namin ng ganong katagal. Ang tagal po kasi ng proseso eh.
Ang magsasaka namang si Rizaldi, kumita rin pero malayo sa halagang inaasahan niya.
No choice kami sa ganong pamamaraan kapag hindi ho nakuha ng N F A, edi ilalabas po uli namin yan ng compound ng N F A para maaaring ibalik muna na sa aming bodega. Ihahanap naman namin ng maganda-gandang presyo.
Sa katunayan, nakipagdialogo si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mga magsasaka sa Bulacan upang malaman ang kanilang mga problema. Ilan sa mga inilahad sa kalihim ay ang problema sa logistics dahil isang truck lamang ang umiikot sa Bulacan para mamili ng kanilang mga palay.
The N F A has purchased ninety trucks this year. No, fourteen dumating na or sixteen yata. Then for next year, uh, bibili pa sila ng hundred thirty trucks. Pero meron din kaming ilalagay sa aming G A A na five hundred trucks na pinag-usapan ni Kanino kanina na malamang yung five hundred trucks na yon to address yung mga future harvest seasons natin.
Bukod pa riyan, ang napakamahal na presyo ng pataba dahilan kung bakit ang ilan ay luging-lugi na. Karamihan kasi sa mga trader ngayon sa Bulacan ay binabarat sa eleven pesos hanggang fifteen pesos ang bilihan ng palay. Para sa mga magsasaka, hindi ito makatao. Samantala, bukas naman ang kalihim sa posibilidad na maglabas ng rekomendasyon upang muling itaas ang kasalukuyang fifteen percent na taripa sa imported rice sa ilalim ng Executive Order Number sixty-two. Pero kailangan pa raw konsultahin ni Laurel ang mga economic manager ukol dito.
Wala, wala pang percentage point. Pwede na i-consider mag-increase a little, little by little, no? But it's a matter of timing eh. Uh, I, I will not increase uh, for now dahil nga tapos na yung harvest season sa sa dito tsaka sa origin, ano, yung mga nag, nagbebenta. Uh, kung magtataas man tayo ng tariff, siguro kung kailan na yung harvest season ng mga nagbebenta para hindi tayo tamaan masyado. It's a matter of timing and managing it, eh, no?
Matatandaan na iba't ibang grupo mula sa nasabing sektor ang pumalag sa nasabing E O dahil tanging importer lamang ang makikinabang dito na maaring magdulot pa ng mas malaking pasanin sa sektor ng agrikultura.
Kumanta. Anyway, magandang araw sa inyong lahat. At uh, imbis na nag-flag ceremony nga, kayo na inuna, inuna ko, no? Uh, well, uh, of course, nandito kami, no? Nandito ako in behalf of our president, president, no? Si Ferdinand Bongbong Marcos. Uh, hindi naman ibig sabihin na pinag-courtesy resignation kami ay hindi kami tutuloy ng trabaho, di ba? At uh, sa totoo lang, uh, itong problema sa palay na presyo ay pinag-uusapan na namin sa D A sa mahigit dalawang buwan na eh. No? Marami na kaming plano kung paano ito ma-solve sa susunod na harvest season. Uh, but uh, kailangan nga ng ano eh, tinatawag na gamit. No? Anong mga gamit? Unang-una nga, yung binabanggit nyo kanina, Manong, is yung truck na kailangan para mag-pick up ay na- na-identify na namin yun uh, na kailangan talaga since last year. Pero yung twenty twenty-five budget natin, ang na, na, nakalaan lang na truck na bibilhin nila is ninety trucks.
For twenty twenty-five, no? At ang ilan na nakarating?
Ah, fourteen nasa
fourteen pa lang ang dumarating, pero may meron pang balanse ng ninety ang parating. So siguradong makakatulong 'yon, pero kulang 'yon. For twenty twenty-six naman, ang uh, pinasok ko sa budget ng D A para sa truck, para makapunta ang N F A sa mga farmers na uh, two hectares below, no? Yan yung target natin na mabilihan dahil siyempre kung malaki naman yung farm mo at meron kang seven, eight hectares, eh malamang siguro dapat may pambayad ka na ng truck mo, eh, di ba? Di ba? Pabayaran natin yon. Of course, importante din sila sa atin, pero sabihin ko, uh, yung may mga one hectare or less, or two hectares less, yun ang kailangan mapuntahan nga kung kailan mababa ang presyo, di ba? Or parang nakita natin, let's say Pulilan, uy, sa Bulacan, Bulacan, let's say seventeen, fifteen, sixteen, no, uh, wet. Tapos dun sa Pulilan, thirteen. So meron tayong gagawin nangyari para strike force na pupunta ron para nga mamimili, mamimili diretso, may, may madalang truck at uh, uh, para ma-stabilize nga yung presyo. Uh, sa twenty twenty-six budget naman natin, ilan yung linaan ko?
one hundred fifty.
Sa inyo.
Sa amin.
one hundred fifty trucks sa kanila. Pero nagpapabili pa ako limang daan na truck sa F T I at sa mga ibang lugar. Ang problema ko, ito yung gusto ko konsultahin sa inyo. Ang problema, hindi naman pwede ang gobyerno bumili ng limang daang truck. Hindi, pwede bumili ang gobyerno ng limang daang truck. Pero mabigat na merong mag-hire kami ng limang daang driver, limang daang pahinante, na gagamitin lang namin tuwing harvest season. So, parang ang laking gastos nun kung, kung harvest season ng first, uh, ng summer tsaka ng wet season lang natin gagamitin. Ano yung gagawin nila kung natenga? So, ngayon gusto ko yung konsultahin nga, ano pinakamaganda? Ang isang iniisip is yung limang daan truck na yon. Uh, doon sa mga, of course, sa major rice producing natin bibigay yun, ano, muna. Dahil sila yung marami, di ba? At para magamit. Iniisip, ibigay sa co-op or ipagamit sa co-op, hindi naman ibigay para sila na bahala sa driver, tsaka sa gasolina, or sa L G U. Ano ba masasabi niyo? Saan mas maganda?
Sa amin po kasi sa Malolos, meron kami sa mga Manileño at meron kami uh, Kapsi ng City. Uh, sila po ang namamahala sa pagbili ng aming mga palay na dadalhin sa N F A. Ang aming pong mayor, nagbigay ng palgo na five pesos, kapupunan po doon sa halaga ng, ng uh, benta, eh, bilhin nyo ng palay na twenty-four. Kaya po siguro sa amin, sa local government, mapa, ma-forward yung uh, truck na ibibigay po nyo dito sa Malolos para Pwede po sa amin sa L G U. Meron naman po kami samahan, yung Irrigator Association po ng Working Station four, kung saan po ay Bulacan-Bulacan at saka Malolos, ah, Bulacan ang mga miyembro. At kami din po ang nagbebenta sa inyo ng palay, ah, yearly. Kahit na po na seventeen pesos pa lang yung palay nyo, ah, nagbebenta na po ang Malolos. Kami po ang sumusuporta kung saan po hiniling kami kahit sampung, ah, kabang per hectare ay ibenta namin sa N F A. Ginawa naman po namin yun. Gumawa kami ng kasulatan na magbebenta kami sa N F A ng palay kahit sampung kabang per hectare. At saka po, opo, opo, sa isang truck, may ma-, mapipick up po namin lahat.
Pero, pero, pero yung sa truck nga, sa, sa inyo okay. Hindi, pwede, pwede, pwedeng ibigay, ipagamit ng D A uh, sa L G U para ma, ma, masilbihan kayo.
Ayun nga po, ah, sa L G U po, mapipick up namin lahat yung binebenta palay.
Kayo, ano, ano naman ang masasabi mo?
Sir, kung kami naman po, mas maganda po kasi sa L G U kasi po yung mga samahan, wala naman pong ah, kapital yan eh, wala namang masyadong pinagkakakitaan. Not unless dun sa, sa L G U na pwedeng ponduhan nung ah, munisipyo o nung ano na para magamit yung ano. Gaya nung ginagamit po sa ano, sa mga
Okay.
Ah, para po sa akin ay maganda na rin po sa L G U para po lahat ay maserbisyuhan. Ah, kasi po ah, ang truck po ang talagang kailangan-kailangan ng mga magsasaka. Bali po yun yung nakakaantala para makuha yung aming palay. Kaya po ah, minamabuti po namin na sa L G U na malagay. Salamat po.
Okay. Ah, pwede.
Sa akin din po, eh, sa amin sa Pulilan, siguro eh, sa L G U na rin, under the, the Department of Agriculture, Municipal Agriculture Office. Para po, pati po yung paghahakot from farm to dryer, eh, pwede po siyang magamit.
Sa amin naman po ay mas mainam na sa kooperatiba dahil yung po aming co-op ay Bulacan po, San Ildefonso.
Saan kayo? Saan kayo?
Kami po ay aktibong nagpa-participate sa Kadiwa.
Ah, San Ildefonso.
Kung wala pong bentahan ng palay, ito po ay magagamit din namin sa pagbebenta ng benteng bigas. Nagsimula na po kami last week. First in Bulacan po, ang Bulacan Farmers Agriculture Cooperative. At dun sa kanina pong tanong nyo kung paano pa po makakatulong kaming mga magsasaka, ang Bulacan Farmers po ay ah, nakapila sa PhilMech doon po sa mga libreng makinarya. Kami po ay naka-avail na po ng pantanim, pang-harvest. Ang susunod na lang po sana namin ay yung pong pang, pang rice mill. Nakapila po kami sa R P S two, kung saan ito po ay pwede po namin i-offer din po sa N F A para po magamit din po at hindi po masabi na minsan po nakapila po ay hindi po makabili dahil puno ang bodega. Kung kami po ay mabibigyan nito at libre naman, siguro po makaka, makapagbababa po kami ng presyo kumpara po sa mga pribadong rice mill na tumatanggi dahil nalulugi daw po sila.
Ah, kami po ay willing po na mag-participate po, makabe- makatulong po sa paggiling po ng naka-stock na, na palay ng N F A. Sa San Ildefonso po kami, kami po ang aktibong kooperatiba na nagpa-participate po sa Kadiwa ng Pangulo. At ngayon po kami po ay meron pong malaking ah, kadiwa sa Barangay Palapala.
<clears throat> Salamat. Hello, hello, hello.
Habol lang po, sir. Sa amin po kasi, ako po, Bocaue po ako. Alam naman po ninyo na ang Bocaue ay sentro ng bigasan. Napakarami pong rice mill sa Bocaue. Ang nangyayari po sa amin, hindi po mapataas yung presyo ng palay, gawa nga po nung sa dami ng mamimili. At ang ah, gusto ko nga po sana mangyari, eh, wala na pong pipiliin palay, basta po kahit po siya basta makuha na po ng N F A para po wala pong problema sa mga magsasaka. Basta po may inani. Kahit po magdaan sa munisipyo, direktang magdiretso sa N F A po, sana po matanggap po. Ilan man po.
Okay, so paunahin ko muna sa kanya dahil may mababa presyo pero marami naman namimili. So parang in the rule of yung tinatawag na supply and demand, kung maraming demand, dapat mas mataas ang presyo. So ibig sabihin sa naririnig ko sa sinasabi mo, eh nag-uusap-usap yung mga loko ngayon. <laughs> Di ba? Di ba? Di ba? Negosyante, eh, ako negosyante ako, kaya parang baliktad eh. Oo. So, kausa, well, sige, di imbestigahan namin yung mga taga Bocaue. <laughs> Ah, well, yung, sa pamimili naman ng palay, yun naman ang sus-, yun naman ang direksyon natin na ba, ah, kung nakikita niyo yung mga forms doon ah, na ginagamit, yung warehouse receipt, yung mga ganun-ganon, lahat ng mga forms niyan, hinimay ko with, ah, N F A personally ah, about, ah, three weeks ago to one month ago. At lumalabas pala yung mga forms na ginagamit natin dyan, ay dekada nineteen eighties pa. Hanggang ngayon hindi nababago. At marami nga doong classification na hindi mo maintindihan. So ngayon, ang sinasabi namin ngayon sa bagong forms na lalabas, hopefully by July siguro mailabas namin yon. Dalawang klase lang. Fit for human consumption, tsaka food, uh, feed grade. Ibig sabihin, pang feed na lang yan, quality na yan, o pwede pa pang ayos pa para sa tao. So, yun, yun, yun ang dalawang magiging classification. Siguro, tam, uh, hindi naman yung pagkakailan na meron talagang pangit na at hindi na pwede pang, para kainin ng tao, di ba? So, so dalawa na lang magiging classification. Yun ang, doon tayo papunta. Tungkol naman doon sa truck na binabanggit, majority of you said that uh, As far as Bulacan is concerned, no? Kasi siyempre ibang probinsya, ibang himig yan. So, uh, pero mukhang ganun na rin ang trend siguro, no? Na It's, it's gonna be a hybrid. Meron L G U na bibigyan, kung yun ang gusto ng farmers. Kung may mga malalakas naman na co-op at magagaling at organized, then at kulang din ng truck, siguro bibigyan din kayo. No? So, ikaw, uh, inaatasan ko na N F A na makipag-usap sa inyo after this para ma-identify which L G U bibigyan ng truck tsaka which cooperative ang bibigyan ng truck sa Bulacan. No, hindi ito N F A truck. Ah. Meron din sariling truck ang N F A, yan ang tinatawag natin strike force, no, na titira kung saan uh, depressed ang uh, presyo. No? Uh, of course, may regular din silang mga pagkukunan. Uh, pero meron nga tayong mga limang daang truck na i-orderin para nga mai-assign na sa either L G U nga, kagaya ng binanggit ninyo, or sa co-op ninyo. Well, salamat din sa co-op ninyo at uh, malaking kooperasyon at uh, very successful yung Kadiwa na ginagawa niyo at uh, salamat. Oo. So, asahan ninyo yung rice mill ninyo. <laughs> Asahan, asahan din niyo yan. Oo. So, well, marami pa tayong babaguhin sa N F A, no? Uh, ma-, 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 matagal na binabatikos ang N F A. Pero ngayon, uh, iba na ang management, no? Although maraming dadatihang tao nandyan pa rin, pero iba, hindi naman iibahin yung management, iibahin lang natin yung diskarte. No? Gagawin natin na more modern, more dynamic, at uh, more responsive nga sa pangangailangan ng uh, ating, kayo, kayong mga magsasaka, dahil napaka-importante ninyo. Kung wala kayo, wala tayo, walang, wala din ang N F A. What is the use of N F A without the farmer, di ba? Uh, second topic ko, eh, nakita ko naman kanina yung nangyayari doon. Technically, it is unacceptable to me. No? Na ganyan, na nakapila, tapos isa, isang sako, iriribag. So, problema talaga yon. Ang suggestion nyo is uh, bigay namin kayo ng sako para yun ang gagamitin nyo. Di ba? Um, may apprehensions tayo. Diba? May appre- ang apprehension doon, napag-usapan din namin actually yan eh. Di ba? Ngayon, ngayon lang actually nakita ko yung actual eh. Hindi ko alam ganun kagrabe. Di ba? Nung unang pinag-uusapan namin sa opisina yan mga almost every week pinag-uusapan namin sitwasyon nyo eh. For the last year. <laughs> Di ba? Kaya lang last year, ang pagkaiba last year, eh, mataas ang presyo ng palay, eh wala nagre-reklamo. <laughs> Di ba? Lahat-lahat kayo masaya. Di ba? So wala nagre-reklamo. So parang Uh, wala, siyempre, walang reklamo, wala kami nakikitang issue. Ngayon na gumanyan-ganyan nga presyo ng palay, lumabas lahat ng issue. At uh, well, nakatutok naman tayo at si Presidente mismo ay uh, tinawagan ako mismo na sabihin, oy, ayusin natin, ayusin mo yung sa palay na yan. Uh, hindi, hindi pwedeng masyadong mababa. At uh, hindi lang yan uh, isang beses na binanggit ni Presidente, no? At uh, almost every week kami nagkikita. Uh, actually, even ngayon, uh, this morning lang, may, may text galing sa Malacanang, yung Presidential Management Staff, yung basically yung secretariat ni Presidente na nire-remind ako na ano-anong mga plano natin para ma- maayos, ma-stabilize yung presyo ng palay. At sinabi ko naman sa kanila na pakisabi lang kay Presidente na pupunta ako sa Bulacan today at uh, almost every week iikot kami ni Larry sa buong Pilipinas. No? Sa sunod siguro may Mindoro, may iba-ibang lugar para nga ma- ma-address kasi iba-ibang sitwasyon ng bawat lugar eh. Pero kayo na kayo na nauna uh, na nandun ako. No? Of course, si Larry umiikot na yan eh, na for the last few months eh. No? So ito yung, yung, yung solusyon dyan ay da- dalawang solusyon. Ang sinasabi ni Larry is
Yung farmer's
uh, yung sako ninyo uh, pwedeng sa inyo naman galing. Number one, di ba? Kayo na yung, uh, kayo na bibili nung spec specification nung sako na fifty kilos na pwede naman dagdagan ng bayad ng N F A.
Yes.
Kunyari daw, magkano isang sako?
thirteen.
thirteen. So, ibig sabihin, pag nag-deliver kayo dito ng tamang size ng sako na hindi bulok, may thirteen pesos na idadagdag sa sa inyong, oh, kasi ang, ang delikado, ang delikado sa pagbinigyan namin kayo ng sako na may tatak ng N F A, baka naman yung sako na yon gamitin, unang-una, lagyan ng palay.
Sa, sa,
Alam nyo, itong twenty pesos na proyekto natin, maraming gustong magsabotahe. Baka gamitin yung sako ng N F A na bibigay sa inyo at lagyan ng, alam nyo na, pangit na bigas, bulok na bigas, may bukbok, pangit na palay, uh, at, at, uh, at, uh, kung ano-ano pa, di ba? So parang uh, for the for the sake of security and safety, at para sa pangalan, mahirap naman masabit din kami. So ang iniisip ni Admin Larry is, kayo na bumili at pag dineliver nyo rito, yun na nga, ulitin ko lang, babayaran namin yung uh, sako ng thirteen pesos uh, per sack na binaba nyo. Kung mangyari yun, di ang bilis natin dyan. Kailangan lang namin dyan siguro bumili, conveyor naman. Para dire-diretso na yung latag ng sako, dire-diretso na sa yung conveyor doon kung saan i, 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 ikakamada, di ba?
Bago po namin, sir, dalhin yung palay namin, gusto namin ma-check po nung uh, classifier at saka M C para po dire-diretso na rin po sa warehouse nila, hindi namin gagawa ng
Pwede, pwede, pwede naman yun. Mas madali yun. Okay, katapat nun, motor na lang. <laughs> Di ba? Di ba?
Kasi dito testingin, eh, kunyari, di pumasa, nagbayad ka na ng tracking, nagbayad.
Oh, reject.
Hindi, ang pinakamaganda pa dyan ganito, no? Ang pinakamaganda dyan ganito sa sistemang iniisip natin. Lagay niyo yung pangalan niyo sa sako. Di ba? Kasi kayo mag-deliver. Yung usapan natin na gano'n, ito yung sako ninyo, ito yung babayaran kayong thirteen pesos. Pag-deliver niyo, lagay niyo yung pangalan ng farm ninyo, pangalan ng sako. Kasi eventually, you create your own quality eh. Yung brand ninyo eh. Di ba? Na, na alam natin, ano ang pangalan niyo?
Mel Domingo po.
Mel.
Daisy Domingo.
Ikaw naman.
Ah, President Lara po.
Uh, Resty. Oh, so parang Mel's Farm. Ito naman, Resty's, uh, may, uh, uh, may Resty's Farm, tapos may R S B S A number nyo. So ibig sabihin, kung tuloy, eh, kasi hindi naman to ngayon lang eh, long term to eh. You know, after a while, kung nakikita ng mga taga-N F A natin na quality control, Q C na, uy, basta yung Mel Farm, yung Resty Farm, palaging maganda. Eh malamang hindi na kayo bibisitahin eh.
Eh, hirap baka tama po yung sabi niyo, sir, na baka gumawa kami ng kalokohan, kaya lagi namin namin bisita.
Hindi, hindi. Kung, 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 kung linagay niyo yung pangalan niyo sa inyong sako,
Uh,
oo, oo, oo. <laughs> Yun na nga, di ba?
at saka, sir,
Tiwala na yan eh. After a while, there will be trust and uh, brand or name recognition eh. Kagaya ako, galing ako sa pribadong sektor, meron akong brand. Maganda yung reputasyon ng kumpanya ng namin, ng pinanggalingan ko dahil quality talaga ang produkto hanggang Europa. Pag, pag nakita ng customer o kaya kahit ng customs doon, ah, itong, itong kumpanya galing yan, pasok na, di ba? Mas, mas maluwag na, hindi na kailangan ano yun. Sa ma- dahil sa sistema yan, ma-identify natin sinong palpak, di ba? Yung si John, si John, John Farm, di ba? Na, uy, palaging may problema yan. Ayun ang tututukan na lang natin, di ba? Bakit natin tututukan yung mga matitino? Di ba? Tutukan natin yung mga medyo nagpapabaya, di ba? So parang ganon. Kung okay sa inyo yung sistema na ganon, nababayaran yung sako sa inyo, kasi isa pang problema, binigay namin kayo isang libong sako.
Nawala po yung iba.
Yung iba, ninakaw, nawala, ginamit yung sa iba, linagay, ginawa niyang tolda o kaya whatever, bumalik sa amin, kalahati lang. E di gastos ng N F A, imbis na thirteen lang per sack, baka maging twenty-six per sack. Di ba? Makukuha pa sila. Di ba?
Meron po akong concern. Ah, kami po sa Pulilan ay isa doon sa ah, mayroong palgo, three pesos, ano po. Ah, ang iniisip ko po, ah, alam, ah, pagka po kami nagbenta sa daldala sa N F A, meron po silang mga parameters na kailangan namin sundin. So, meron dyan, hindi siya papasa doon sa criteria ng N F A. Ngayon, ang primary concern, yung presyo po. Kasi yung presyo, kung sa labas talagang mababa, paano po yung hindi papasa doon sa parameters ng N F A? Kawawa naman po yung mga magsasaka na hindi makaka-avail nung presyo sa N F A.
Well, yung parameters ng N F A, sinet yan for a reason, ano? It's quality and uh, integrity ng produkto eh. Sa akin, kung tingin niyo masyadong mataas naman yung... Pero, well, unang-una, no? Tingin ko naman, kung magkaset tayo ng isang quality or standard na tinatawag, of course, kung bumagsak sa standard nun, huwag naman natin hingin sa uh, gobyerno or sa any private sector na nag-set ng standard na tanggapin yung hindi papasa.
Hindi po sir, ah, ah, oo nga po, hindi talaga siya papasa. Okay po. Okay po na hindi siya papasa. Ang concern ko po, paano po yung mga magsasaka na magbebenta sa labas na yung presyo, yung stability ng presyo ay talagang malulugi po sila.
Ay, uh, well, this is, uh, yun ang problema dyan eh.
Kaya natin po pwedeng masolusyonan yung presyo sa labas. O, kasi po,
Hindi, iba pa yon, iba pa yon. Iba, ibang, ibang issue yun. Ang, ang, uh, well, ang sinasabi ko, ang, ang pinaplano namin ngayon tungkol dyan is maglalagay ng floor price eh. Di ba? Kaya lang, paano natin mai-implement yung floor price na yon legally? Dahil nga, para, dahil nga sa R T L natin na batas na yan, ang powers ng N F A na dating kaya mag-regulate, kaya mag-control, kaya mag-distribute, at uh, kailangan nag, na, lahat ng tra- dati kailangan lahat ng trader, lahat ng retailer, kailangan nakarehistro eh. Ngayon wala na yun eh. So yun, yun yung mga kailangan namin ibalik, no?
yun nga po, yun nga po ang problema ngayon.
At uh, sinubukan na natin ibalik itong huling uh, huling amendment, no, or extension ng R T L. Problema, may mga ibang miyembro sa Mahirap sabihin, ano, baka masas- masisante ako. May ilang miyembro ng mga ilang lawmakers natin na eh, kinapon. Yan ang totoo niyan. Kaya ngayon, itong pagdating ng bagong ah, Kongreso at Senado, ipipilit ulit ng Department of Agriculture na maayos yun para nga mapalakas natin at mayroon tayong mga mekanismo na ma-introduce para maprotektahan naman yung yung farmer. Sa akin, importante hindi malugi ang farmer eh. Di ba? Kung maba, kung, maka- mas, kung konti lang ang kita, minsan-minsan, di ba? Ganun naman ang negosyo eh, no? Ah, kikita ka, minsan hindi ka kikita. Ang importante, hindi malugi. So yung mekanismo na floor price, pinag-iisipan mabuti kung ma- at kung kung pwede yan gawin sa Department Administrative Order lang pa, na, na may ngipin, eh, siyempre gagawin natin yon. Pero malamang tingin ko kailangan ng batas eh. So pakisuportahan na lang ako dun sa pag, paghinain namin yung batas para nga ma- makatulong sa inyo.
Ah, sir, may concern.
Magandang umaga po, uh, Secretary.